Okay?
Te, te.
Ito, ito, ito,
Te, te, te.
ito, ito.
Ah, sige. Sige. Ah.
Ito. Nagbabawal na teknik. So yun, umandar na. Nalubat eh. Yun ang pinagbabawal na teknik. Yung teknik na yon, ginagawa yun sa mga lumang sasakyan. Ito naman, two thousand fifteen model to. Sa mga modelong sasakyan, gaya na ngayon, pupwede naman siya, kaya lang yung iba, nagkakaroon ng check engine. Kaya ang gawin nyo, i-reset nyo lang sa battery pag nakapag-charge na siya. Ganon, para mawala yung check engine. Alright.